21,475 na ang nakagamit ng OFW Pass as exit clearance pabalik sa ibang bansa. At karamihan nito ay papunta sa United Arab Emirates na mga OFW base yan sa post ng Department of Migrant Workers. Taliwas ito sa mga sinishare ng mga kapwa natin OFW na kasalukuyang naka-experience na bumalik sa ibang bansa at ang sinasabi ng mga taga Bureau of Immigration. Dahil OEC or OEC exemption pa rin ang hinahanap dahil nga hindi pa rin totally maayos ang DMW mobile app or ang OFW Pass. At sa ganitong karaming bilang, hindi lang ito isang araw or isang linggo. Dahil nauna na rin sinabi ng mga taga-DMW na nakausap natin na hindi pa maayos ang OFW Pass at hindi pa ito fully operational, kaya hindi pa ito pwede gamitin. Kaya nakapagtataka kung paano nagkaroon ng ganitong bilang na nagamit na ang OFW Pass pabalik sa ibang bansa na karamihan ay papunta dito sa United Arab Emirates. Pero may ilang mga OFW na rin talaga ang nagsishare o nagsasabi na nagamit na nila ang kanilang OFW Pass pabalik sa ibang bansa. Pero wala pa tayong malinaw na basihan tungkol dito dahil wala pa naman silang nilalabas na formal na anunsyo tungkol sa OFW Pass na pwede na itong gamitin pabalik sa ibang bansa. Dahil hanggang ngayon ay napakarami pa rin OFW ang hirap makapag-register sa DMW mobile app or makakuha ng OFW Pass. Kaya sa mga OFW dyan na naka-experience na na nakagamit ng OFW Pass pabalik sa ibang bansa at kung ano ang sinabi ng immigration officer sa inyo, pakishare nyo naman or paki-comment sa comment section ng video na ito para matulungan naman natin ang mga kapwa natin OFW na naghihintay ng mga update tungkol dito. At aalamin din natin ang mga latest update sa Bureau of Immigration at pati na rin sa mga taga-DMW. So ayun guys, sana may nakuha kayong idea at sana nakatulong ang video na ito sa inyo. At sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe my YouTube channel and please click the notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming videos na gagawin ko tungkol sa mga updates sa ating mga OFW. Mula dito sa Dubai, maraming maraming salamat. See you next time!